Kasi Joma.
Tanawa, tanawa akong amiga nga dako kay kaon. Chismosa kay ni. Unsay chika ganiha day?
Usa chika nimo ato ni Rachel?
Nabuang man ka, chismosa jud kay kano. Ibang tao yung chismisan ba? Uy, si Jomo, tanawa ang hotdog.
<laughs>
Uy, tanawa ang hotdog ni Joma oh. Mura mag oats. Day no. Tanawa ang hotdog ni Joma.
Mm.
Napa ni isa chismosa oh.
Nag-vlog siya.
Yes, kami lang naman ang chismosa sa Enchanted.
Parang ikaw lang yun, Day.
Nakabuang nimo. Ikaw magani ni anak ka unsa na itong kuan ni kuan di ay.
Saba!
Unsa na itong kuan ni kuan di ay oh. Unsa na itong istorya? Ikaw ba yung chismosa day? <laughs> Mga pilang mi ani kay kuan man. Unsa ni? Mga pinalantaan ni kay hapon na. Tanawa ninyo ang kanang gikaon ni Joma. Ay, ni Butete. Hotdog. Tanawa oh. Hala, nagula-ula si Joma day mo.
Tay, gusto mo?
Tanawa day. Day si Joma. Bayad-bayad nimo pero ang kaon grabe kay no gutom man ko siya no.
Gusto niyo ba? Gusto niyo ba?
Ay, naman.
Tanawa siya gachat-chat pag siya siyang bana, promise po.
Hoy! Buang ka.
Oh, tanawa, promise po.
<laughs>
Yes, promise, wala akong pera. Sikat jud kay kano.
Thank you, Joma.
We gonna eat while ano, chismis. Grabe lagi ka. Day, kabaw ka day. Grabe lagi ka pait sa kuan day kape.
Lagyan mo tubig day, ah. Ay, Joma.
Alright. Sorry, sorry pa, pero siya naay sala. Eh, ikaw ba naay sala, day? Katong pagsulod na to ana dira sa may gate, naay mo tawag nimo. Dito nakita na ako, nasiplatan na ako atong niya gahapon ba to? <laughs>
Nani siya pagwapa, day.
Guwapa?
<laughs>
Giatay sa mga guwapa. Oy. Tanawag na ako, seryoso kay kagwang ba?
Wala po akong... Wala daw siyang pera. Huwag mo nang pilitin, friend, pag wala ng pera. Unsa din yung klase nga kape?
COVID ko lang yan.
Murag lain lagi siya ay. Murag sobrang pait. Parang pagmamahal, mapait.
Hugot eh.
Ay, tubang sa ko dako ginaw nga na.
Bagay man si mga kay dako makagnaw.
Kaya ayaw ba?
Gwapa kita kita day. Hindi sa kamera na siguro ta gwapa, no? <laughs>
Oo.